Di ba totoo yun nung nag-away nga tayo?
Eh, hindi tama yan.
Yung sabi mong kinukumutan mo na ginanon mo yung puwet.
Oo, talagang kinukumutan ko sila, ginaganyan ko.
Ginanon mo yung puwet niya. Kasi asawa, alam mo, pag hikukumutan mo lang ang bata, eh bakit gaganunin mo pa ang puwet? Dapat kumot-kumot lang, di ba?
Malabo yata mangyayari. Kaya nga tama na nga lang yung desisyon ko nga na yung anak niya, eh, patirhan niya sa mga kamag-anak niya.
Tsaka walang dahilan, permis kang galit doon.
Hello, kuya. Ay, Nay. Magandang araw po. Kumusta po? Huwag mo akong kakagatin, ha. Uy!
Ano, taho lang kuya.
Morning, ate. Morning pa ba o tanghali na po? Ah, morning pa. Ano pong balita? Nasaan po si Ate Jasmine?
Eh si Jasmine po, inampon na ni Madam eh. Siya po daw magpapaaral.
Ah.
Kasi po naawa talaga eh. Gusto talaga.
Sino pong madam?
Ano po yun? Si Madam Maylin.
Ah, okay.
Eh, yung boss po dito, wala. Eh, wala na rin ako sahod dito. Hindi na rin ako nagtatrabaho kasi tinanggalan na ako sahod. May sasahurin pa ako kalahating buwan sa boss namin, Boss Toro.
Hmm.
Hindi na binigay sa akin. Kasi po ang sabi niya, siya daw magpapaaral ng tatlo kong anak, pero hindi siya magagastos.
Hmm.
Panghihingi-hingi niya po sa mga kandidato.
Hmm.
Kaya tinanggalan niya akong sahod dito. Pero kalahating buwan pa sasahurin ko sa kanya.
Okay.
Hindi niya na po ako binigyan.
Ano pong balita kay tatay? Nagpakita pa po?
Andyan po sa baba.
Ah. Okay. Akala ko pong ano na.
Tinawagan ni Madam.
Ah.
Kasi po may ano siya eh. Siya ang naghukay kasi nung nilibing yung asawa niya eh.
Ah, may trabaho po ngayon.
Siya po naghukay dyan kaya tinawagan po ni Madam.
May pupuntahan no sana tayo eh.
Ngayon po. Eh wala po si Jasmine, sir.
May gusto po sana akong ipakita sa inyo.
Sasama po ako, pwede.
Yeah. Pero kailangan niyo, opo, kailangan niyo munang tapusin yun.
Pag naluto po ito. Opo.
Sa mga ano pala natin, sa mga kababayan natin, kaTechRam, salamat po sa mga pinaabot niyo na mensahe, sa mga nag-comment, na ano po yung ano, kasi humingi po tayo ng ano eh, sa mga kaTechRam natin, ano po ba yung mas magandang pwedeng gawin po sa kalagayan po nila. So, yun, marami din po nalungkot ng mga kababayan natin, especially yung mga nanay-nay, kagaya nyo, na napanood nyo ba yung ano?
Hindi po, wala po kasi akong, <laughs> wala po akong cellphone eh.
Ah, so wala po pala kayong ano, isip ko
Di keypad po, di keypad lang ang cellphone ko. Hiram ko lang po yun.
wala po kayong idea na lumabas na ho yung video nyo.
Opo.
Okay. Walang cellphone si nanay. Okay. Sige na, ano niyo ho muna yan?
Pero po sa kapatid ko, sinabi ko po yun, abangan nyo kako kasi kako may tumulong kako sa amin. Papanoorin nyo kako, abangan nyo na lang, alam nyo naman kako wala akong cellphone.
Sige na, ano niyo muna yung ano, pagkain. Wala ngayon si Jasmine na, nandun sa bahay nung kumuha.
Opo. Nandun kahapon po. Kahapon lang isinama po ni Madam kasi kahapon pa sila nagpatrabaho dyan eh.
Ah.
Ano po yan, Muslim? Si Madam Maylene.
Ah.
Doon po si Jasmine.
Baka pwede ho natin mahiram sandali si Jasmine na, daanan ho natin.
Hindi ko po alam kung saan. Malayo po sir eh. Nasa Maynila po sila, Madam eh.
Ha?
Sa Maynila.
Dinala na ho sa Manila?
Opo. Saan ba yun? Sa Manggahan? Manggahan ba yun?
Ang bilis.
Hindi ko po alam kung saan yun eh.
Ang bilis naman.
Sabi po kasi kanina, isasama ngayon, ay kahapon. Kasi umuwi lang.
Paano po, doon na po siya mag-aaral?
Opo, siya po nagsabi na doon pag-aaral.
Manila na po siya.
Opo.
Ba't hindi kami hinintay ni Jasmine?
Oo nga po, sir eh. Eh, hindi ko rin po alam, sir, na ngayon ka po darating eh.
Oo. Oo. Pero parang ang bilis ho nung nangyari.
Yun nga pa ang ano ko kay Jasmine. Kasi po, siya nagdesisyon eh, si Jasmine.
Ah, si Jasmine po.
Opo. Eh, gustong-gusto po talaga, sir.
Mm.
Kaya sabi ko, antayin mo si sir, babalik yun kasi kako ang sabi, di ba babalik siya?
Oo. Di ba tsaka sabi ko, siyempre hindi naman basta-basta tayo makakapagpatayo ng bahay kaagad.
Oo nga.
Marami pong nagpahatid na mensahe na gusto nga ho nila yung iba. Pero mas marami po yung nagsasabing dalhin mo na lang sila sa promised land. Kaya ako po, wala akong problema. Siyempre gustong-gusto ko naman ho yung ganon. Siyempre iniisip po natin yung kabuhayan din. Hindi naman ho kasi basta-basta lahat kaTechRam yung pwede nating dalhin doon, eh madadala natin. Kagusto ko pong madala natin lahat ng mga kababayan natin na ano. Kaso sa ngayon, kung pwede naman nating magawa ng paraan na magtulungan si nanay, kumare, makuha natin ng tindahan, bahay, malapit sa school, o mas malayo dito. Yung iba naman ho kasi gusto mapalayo talaga kayo dito kasi nga anytime baka nga po ano yung gawin po ni tatay sa inyo. Kaya po gusto nila, eh, magpakalayo-layo ho tayo dito.
Oh, walang problema po sa akin. Basta ang ano ko po, sir, may hanap buhay po ako. Kasi po, paano naman po yung pamilya ko?
Mm. Ayun nga po, yun nga din po yung ano ko.
Eh, kagaya ngayon po, wala din akong hanap buhay dito eh. Kasi wala na po akong sahod eh.
Mm. Ah.
Kaya pasalamat po ako nung dumating si Madam kahapon. Kasi po, nagtutulong din po yan.
Mm. Ah.
Minsan po pag wala akong pera, tinatawagan niya ako, "May, ano, kumusta na dyan? May pagkain pa ba kayo?" Kaya sabi ko, maraming salamat po, Madam Maylene. Sabi ko ganito, ganyan. Kasi nagpapadala po siya. Minsan 500. Buo po yun, 520, ganun.
Mm.
Pambiling ano, guys.
Yung sahod niyo po.
Hindi, bigay lang po. Bigay niya lang po.
Ah. Mm.
Pambiling bigas, pagkain, inumin.
Mm.
Kasi po, binibili yung tubig dito.
Mm.
Kagaya po niya, wala kami katubig-tubig. Nag-aantay kami ng truck. Hanggang ngayon, walang dumadaan.
Mm.
Kaya po, mahirap ang tubig.
Ako gusto ko din magpasalamat kay Madam. Madam, thank you sa love, sa pagmamahal po kay nanay tsaka sa mga anak po niya. Pero kanina may sumilip dito. Nay, akala kong iniwan na kayo ni tatay.
Opo, iniwan na po kami. Kaya lang po, ngayon nung kahapon, nung ano, tinawagan po yan ni Madam. Kaya pinapunta dito at magtrabaho.
Ah, natakot tuloy ako.
Hindi po.
Okay lang po kasi puntahan ko lang sandali.
Okay, sige po.
Kunin ko lang po yung ano, yung mic na.
Oh.
Marami po nagagalit sa inyo.
Bakit po? Wala naman kami ginagawang masama.
Sa hindi po, sa pagdidisiplina sa mga bata.
Eh bakit? Wala naman. Ayos naman ang ano ko ah.
Mm.
Oo. Eh kasi, ganyan ang ano nila sa akin. Kasi, malaki na sila nakuha ko. Ganyan ang kalalaki.
Mm.
Oo. Mabuti nga, eh, kinuha ko sila sa koral eh.
Ah, sige, dito po kayo, Tay.
Oo.
Kasi siyempre bata yung mga yan.
Oo.
Ano pong ano nyo?
Kaya nga dito, inalagaan ko sila. Kasi ako talaga nakatira sa sementeryo doon sa baba.
Mm. Mm.
Yung asawa ko pupunta-punta rito. Eh sabi ko, walang nag-alaga sa mga anak mo. Isama mo na dito. Eh yan, nasa akin.
Mm.
O ganyan na kalaki.
Yeah.
Kaya nahirapan din ako kung paano silang ituwid kasi lalo na yung panganay, matigas na yung ulo, sumasagot na rin. Sabi ko, hindi ka pwede matigas sa akin.
Mm. Yeah.
Dahil kung magtigas ka sa akin, yun ang masakit. Ako.
Mm.
Eh, sinabi ko sa asawa ko, ako, asawa, itong malaki, mahirapan ako dito. Pero itong maliit, kaya.
Yeah. Mm. Okay.
Eh, tsaka wala naman akong ginagawa sa kanila masama. Okay naman ang asikaso ko dito sa dalawa rito, sa mga anak niya.
Oo.
Hindi ko naman sila sinasaktan, kahit kurot nga, hindi.
Mm.
Oo.
Mapunta na po ako sa ano. Mapunta na po ako sa pinaka-concern ko, Tay.
Opo.
Tinanong ko kayo noon kung maliban no sa pagdidisiplina o pinapalo niyo ba sila, physical,
Mm. Oo.
nasasampal niyo rin ho pala siya, no?
Eh, kung minsan, eh, nasasampil konti, pero sampilong disiplina lang yun. Ganun lang.
Tapos napapalo niyo daw po nung ano niyo, yung pong lagayan ng ano. Saan niyo ba napapalo? Sa ulo?
Ay, hindi. Ginaganon ko lang yan. Dito lang sa pigi. Oo, pigi.
Sa pigi?
Pero, oo.
Ah, dito po.
Pero pagmamahal lang yan.
So totoo po pala. Opo.
Oo.
Pagdidisiplina niyo. Yun yung way ng pagdidisiplina niyo, Tay.
Oo. Kasi masama pag sa buto.
Yun po yung way ng, yun po yung paraan niyo sa pagdidisiplina niyo.
Mm. Hindi naman. Kailangan, sobra naman kasi tigas din kasi.
Mm.
Oo. Kaya, sabi ko na nga sa asawa ko, kung ganyan na yung anak mo, ikaw lang naman susundin yan, ay maghiwalay na lang tayo, sabi ko. Oo, nagdesisyon ako.
Mm.
Maghiwalay na lang tayo.
So,
Kasi mababatas ako dyan sa mga anak mo na yan. Ang bata ngayon may batas, sabi ko.
so ang nangyari, hiniwalayan niyo.
Hindi, sabi ko, maghiwalay na lang tayo. Eh, ayaw naman.
Nung paano?
Hindi kasi,
Akala kong,
hindi, sinabihan ko lang siya. Nag-usap kami.
hindi po, wait lang po. Sabi niyo ayaw naman.
No, sabi ko, kung ganyan na hindi susunod sa akin yung mga anak mo, anong gusto mo?
Kailan po yung sabi niyo maghiwalay na lang pero ayaw po niya?
Eh, Matagal na, mga ilang linggo na.
Ah.
Oo. Eh, sabi ko ganyan.
Pero sa ngayon po kasi gusto na makipaghiwalay.
Eh, wala naman siyang sinabi sa akin na gusto niya makipaghiwalay.
Kasi nga dahil nga po.
Wala naman siyang sinasabi.
Hmm.
Pero tumulong ba sa akin sa pagtatrabaho kung gusto niya makipaghiwalay?
Ah.
O eh, sumasama pa nga sa akin sa trabaho.
Hmm.
Oo. Tapos umuwi kami, kay layo-layo yan.
Okey.
Matiktik pa.
Hmm.
Malapit na dun sa inanuhan niyo.
Tay, sana huwag niyong masamain 'tong tanong ko, huling tanong ko sa inyo.
Oo, wala naman.
Nahuli daw kayo ni nanay, kinukumutan niyo siya, tapos iba yung paraan niyo na ilagay yung kumot. Parang may pahipo-hipo daw sa...
Ay, hindi. Malabo siguro yan. Oo. Nagagalit nga ako doon sa kasama ko dito na pumupunta rito yung kasama ko sa Bulacan na kinakalabit daw sila. Ay sabi ko, hindi tama yan. Sabi.
Hmm.
Hindi tama yan. Sabi. Oo, magkaharap kami ng asawa ko. Oo, wala akong mga kumot mga bata. Oo, kinukumutan ko yan. Pero nandyan yung...
Iba daw po yung may hagod daw po eh.
Ay, hindi, malabo yun. <laughs> Hindi tama yan.
Hmm.
Malabo yun. Hindi ko pwedeng gawin yan. Oo. Kasi alam ko ang batas eh.
Yeah.
Hindi ko pwedeng gawin yan. Kasi ang batas, ang alam ko lang, mabuti pa nga ang lalaki ngayon, walang batas ngayon ang lalaki.
Hmm.
Sampalin mo siya, asawa mo. 1,000, 1,000 yan.
Hmm.
Oo, pwede kay barangay. Walang tanong-tanong.
Hmm.
Kaya yun ang iniisip ko.
Ah. Gusto ko lang talagang linawin yun.
Sino po nagsabi, asawa ko?
Ah.
Ah, ganun ba? Malabo yan.
Okay lang po, papuntahin ko si nanay dito.
O sige, yung asawa ko, may pagkasiluso yan.
Pagseselosan niyo yung anak niyo.
Hindi, yung asawa ko, may pagkasilusa yan, kuminsan.
Oo.
Kasi katulad niyan, mga ano, na hindi ko naman ano, eh, nagagalit siya.
Di ba totoo yun nung nag-away nga tayo?
Eh, hindi tama yan.
Yung sabi mong kinukumutan mo na ginanon mo yung puwet.
Oo, talagang kinukumutan ko sila, ginaganyan ko.
Ginanon mo yung puwet niya.
Hmm.
Kasi asawa, alam mo, pag kukumutan mo lang ang bata, eh bakit gaganunin mo pa ang puwet? Dapat kumot-kumot lang, di ba?
Malabo yata mangyayari. Kaya nga tama na nga lang yung desisyon ko nga na yung anak niya, eh, patirhan niya sa mga kamag-anak niya.
Tsaka walang dahilan, permis kang galit doon. Oh.
Eh, paano naman kasi hindi ako magagalit pag inutusan ko dito? Nagagalit. O, nagdadabog.
Hmm.
O, utusan kahit maghugas mo lang ng plato, magdabog. O, paano ba nangyari yan? Tapos sila-sila mag-aaway, magsasampalan, magkapatid.
Eh siyempre, inaano ko lang yung mga anak ko kasi siyempre, magulang ako.
Eh, pagka nag-ano na lang, gaganon ka agad. Sabi ko, huwag mong gawin sa kapatid mo yan.
Hmm.
Baka mamaya pag lumaki-laki yan, lalabanan ka. O, tingnan mo nga, lumalaban na nga yung lalaki.
Hmm.
O, sumasalpak na rin.
Tay, ito lang yung gusto kong linawin talaga eh. Ano ho ba talaga yung katotohanan doon sa paghipo? Yun lang yung gusto.
Ay, wala. Talaga kinumutan ko lang siya.
Kasi dito lang, di ba sir, sabi ko dito lang, ganyan.
Nandiyan naman, bakit hihipo ko nandyan siya?
Ginanon niya talaga yung puwit, kitang-kita ko yun.
Maloko naman ako. No.
Ginanon niya talaga. Kaya nagalit ako noon, bakit sinilip mo pala, bakit hindi mo ako inano? Kaya nga eh, ginagalit ako sa kanya eh.
Nandyan siya nakatayo. Kinukumutan ko.
Di ba sinabi ko din sa'yo yan? Ginanon mo talaga si Jasmine?
Eh, sinabi ko nga, eh, hindi ko ginanyan yan.
Oh.
Talaga nilagay ko lang mga kumot na yan.
Ginanon mo talaga siya. Kasi masilan bagay itong ganito eh.
Tapos ginanon ko.
Sige po.
Oh, kayo. Burara kayo kung matulog. Wala kumot-kumot, sabi.
Sige po.
Masilan bagay yung ganitong parte ng taong hahawakan na ganyan eh.
Ganun ang salita ko.
Kung kumot, kumot lang. Hindi yung gaganunin mo pa. Eh siyempre magulang ako, nakita ko, di inaway ko po siya. Bakit ganun ang ginawa? Hindi, kinumutan ko lang yan.
Oo.
Oh.
Hihipuan ko, napakatindi ko naman. Nandiyan ang nanay. <laughs>
Di, kasi yung ganito, bagay talaga.
Tay,
Ibang usapan yung ganyan.
si nanay.
Ibang bagay, ibang usapan yung ganyan eh. Dito mismo.
Ay, wala na akong magagawa dyan, boss. Kung ganyan talaga ang sasabihin. Oh.
Kaya nga sinabi ko kasi totoo naman yun eh.
Hindi naman tayo pwedeng mag-aano dito. Eh, lalo isa pa dito, bawal.
Hindi ako nagsisinungaling, totoo yun na ginanon mo talaga yung puwet niya.
Eh, bahala na kayo, boss, kung ano bang desisyon ninyo. Kasi ako, wala akong ano sa kanila.
Hindi oh, si nanay. Kasi yung bata wala na rin ho pala dito eh.
Oh.
Ala na po, sinama na.
Hindi, sinama lang nung madam namin dyan, oh, yung puntod, yung ginagawa namin dyan.
Ah.
Sinama mo na kahapon. Eh, pinaalam na, eh, ikaw, kinanay ka eh. Oh, oo, nasa Manila.
Nasa Manila na daw po siya.
Sinama kahapon kasi itong asawa ng major, walang asawa na, walang kasama doon.
Yun na po, at magpapaaral si madam eh.
Kwarto, kaya napaalam sa kanya, isama. Oh, asawa, isama daw si Jasmine. O sige, ikaw maghusga kasi ikaw nanay, sabi ko naman. Oh.
Ay, iba kasi yung kumare, nasagi lang eh. Tapos yung
Ako, wala ako atensyon sa kanila.
Kasi sa akin po talagang, ginaganon niya talaga yung ano ng anak ko.
Oh.
Kasi lasing nga siya eh. Kaya nga hindi ako makatulog pag lasing siya.
Kasi nandyan siya. O, anuhin ko ba yan siya?
Na ano niya talaga yung gano'n.
lasing lang po siya noon.
Oo.
Wala na akong magagawa, boss. Wala na akong masasabi. Sige. Kung ano ang ano.
Aminado po kayo, may intensyon.
Ay, hindi na. Kasi wala na akong magagawa, boss. O, eh, ayaw naman niya magpabalik. Oh. Eh, <laughs> o, di sige.
Hindi, totoo naman kasi nakita ko talaga eh.
Wala na. Hindi na tayo pwede mag-usap ng ano dito.
Okay na, Nay.
Kasi, oh, isa pa ano to.
Sige, balik na po kayo dun sa ano. Balik na po kayo dun sa linuluto niyo muna.
Oh. Sana. Ay, kasama ako sa kanila. Tinatado pala nila ako. Kung ano-ano.
Tay, wag na kayong wag na kayong iinom.
Hindi, kumari lang. Maghiwalay na lang kami.
Oh, bahala na siya sa buhay nila, sa anak niya. Kung ganyan lang naman pala ang sasabihin sa akin, hindi naman kakatuwa yan, boss.
Hmm.
Hindi kakatuwa yan.
Hmm.
Matagal na rin kami magkasama niyan. Oh. Doon pa sa baba, sa dulo ng sementeryo. Oh. Ako, umiinom ako, pero yung junior nga na MP, hindi ko nga maubos, kalahati nga lang.
Oo.
Oh, andyan, kalahati din, tatakpa ko lang, ayos na.
Hmm.
Tutulog na, yun lang. Pero kung ganyan ang usapan, hindi. Ay kung masagi lang, sasabihin masagi, ganun lang siguro. Pero kung talagang siya, ano,
Hmm.
hindi naman sa pag ano, boss, eh, nasa pinag-usapan na natin yung ganyan bagay, no? Eh, bukod sa kabastusan, no? Ibig sabihin ng ari ko, papasok ba dyan? Ako po.
Hmm.
Huh. Hindi, 12 anyos lang nga, wala pa nga 12. No, dito. Ngayon pa lang nagdo-12.
Hmm.
Oh, ang ari ko ba, papasok ba dyan? At saka nandiyan ang nanay. Ibig sabihin, balasubasa na lang yan, boss.
Hmm.
Eh ito,
Parang kalma lang ho kayo, parang nanginginig po kayo.
hindi, pagod lang, boss. Eh, siyempre, galing ko, nagtambak ako ng mga ano doon.
Oo.
Magbubuhat ako ng mga timba-timba na lupa. Kaya nagano ko dito kasi yung tile, kailangan lapog.
Oo.
Kaya may dala akong pumpa kanina, kaya sa tayo. Eh kung ganyan lang naman, boss, mangyayari, di bali wala din pala, boss, ang pagmamalasakit ko sa kanila kasi sila wala ng tatay. Pag-usapan na lang namin ito.
Oo.